Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Sa kasalukuyan po ay patuloy pa rin ang epekto at pag-iral ng hanging amihan sa Luzon at dito naman po sa nalalabing bahagi ng ating bansa patuloy pa rin ang epekto nitong easterlies. Kung makikita po natin dito sa ating latest sa satellite animation, meron po tayong namamataan na linya ng mga kaulapan dito po sa may silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. Yan pong linya ng mga kaulapan po na yan ay possible shear line at dahil po sa shear line may magdudulot po yan ng mga pag-ulan lalong-lalo na po dito sa may silangang bahagi ng Kabisayaan pati na rin po sa ilang bahagi ng Bicol Region area. So for today po, may mga pag-ulan pong mararanasan mostly dito po sa may eastern sections ng ating bansa. Sa eastern section po ng Luzon, magiging maulan po dahil sa epekto ng hanging amihan. Sa may eastern sections naman po ng Visayas, magiging maulan din dahil sa epekto naman ng shear line. At sa eastern sections naman po ng Mindanao ay possible din po ang maulan na panahon dahil sa epekto nitong easterlies, yung mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko. Meanwhile, for Metro Manila as well as the rest of the country, magpapatuloy pa rin po yung bahagyang maulap hanggang sa maulap po na kalangitan. So partly cloudy to cloudy skies po tayo ngayong araw. Kung may mga pag-ulan man ay dulot po ito ng mga isolated thunderstorms for Visayas and Mindanao at isolated po or pulo-pulong mga mahihina mga pag-ulan o mga pag-ambon sa nalalabing bahagi naman ng Luzon area. For now po, wala naman tayong binabantayan na LPA o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ngunit dahil po sa epekto ng shear line ay maaaring maranasan po yung maulan na panahon simula po ngayong araw hanggang sa darating na weekend sa malaking bahagi po ng Kabisayaan, pati rin po sa may bahagi ng Bicol Region. So doble ingat po, especially sa mga kababayan po natin for areas ng Eastern Visayas at Bicol Region dahil yung mga pag-ulan po na yan ay posible pong magdulot ng mga pagbaha o pagguho ng lupa. Dako ho tayo sa magiging lagay po ng panahon ngayong araw dito po sa Luzon. Dahil po sa epekto ng amihan, ay maaaring maranasan pa rin po maulap na kalangitan na may kasamang mga pag-ulan, mostly dito po sa eastern sections ng Luzon area. So dyan po sa bahagi ng Cagayan Valley, sa Apayao, Aurora, Quezon, and most parts of Bicol Region. Possible po ang cloudy skies with rains dahil sa epekto ng amihan. Samantalang dito po sa may bahagi ng Sorsogon at Masbate, possible po yung scattered rain showers or thunderstorms. So possible po yung mga thunderstorms dulot po ng epekto nitong shear line. For the rest of Luzon, kabilang po dyan ang Metro Manila, partly cloudy to cloudy conditions po tayo. Kung may mga pag-ulan man, ay panandalian lamang po ito ng mga pag-ambon o may hinang mga pag-ulan. Temperature forecast po para sa mga piling syudad dito po sa Luzon. Sa Laoag po ay maglalaro mula 24 hanggang 31 degrees Celsius, 29 degrees Celsius maximum temperatures para naman sa Tuguegarao at 15 to 24 degrees Celsius ngayong araw inaasahan natin ang agwat ng temperatura para sa Baguio. 32 degrees Celsius maximum temperatures for Metro Manila at sa Tagaytay, gayon din sa Legazpi City, maximum temperatures po ay maaaring umabot ng 30 degrees Celsius.
Sa magiging lagay naman po ng panahon sa nalalabing bahagi po ng ating bansa, gaya po ng nabanggit natin kanina, yung eastern sections din po ng Visayas and Mindanao ay possible na makakaranas din ng maulan na panahon. So Eastern Visayas, pati na rin po yung mga karatig na probinsya ng Aklan at Capiz, maaaring maranasan din po ang maulan na panahon ngayong araw dulot ng epekto nitong shear line. At sa may Caraga at Davao Region, magiging maulan din po ang panahon ngayong araw dulot naman ng epekto nitong easterlies. For the rest of Visayas and Mindanao, as well as dito po sa Palawan, partly cloudy to cloudy conditions din po tayo at mataas naman po yung mga posibilidad ng mga isolated o mga biglaang pagbuhos ng ulan na mas madalas pong nararanasan sa hapon o sa gabi. Temperature forecast po para sa mga piling syudad dito po sa Palawan, for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, maximum temperature po ay aabot ng 33 degrees Celsius. For Visayas naman po ay maximum temperatures for Iloilo, Cebu as well as sa Tacloban na aabot ng 31 degrees Celsius. At dito naman po sa Mindanao for Zamboanga and Davao region, Davao area ay possible pong umabot ng 33 degrees Celsius at sa Cagayan de Oro agwat ng temperatura ay maglalaro naman mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Pagdating naman po sa heat index kahapon po ay naitala ang 36 degrees Celsius heat index po dito sa Metro Manila at yung pinakamataas naman po ay naitala sa Coron, Palawan, Puerto Princesa City, pati na rin po sa Zamboanga City na umabot po ng 42 degrees Celsius at sinusundan po yan ng Catarman, Northern Samar, Davao City at Hinatuan, Surigao del Sur na umabot ng 40 degrees Celsius. Sa forecast naman po natin ngayong araw, heat index values naman po dito sa Metro Manila ay maaaring umabot ng 36 hanggang 37 degrees Celsius at yung heat indices naman po for Coron, Palawan, Puerto Princesa City, Palawan, gayon din sa Zamboanga City, Zamboanga del Sur ay maaaring umabot po ng 42 degrees Celsius, which is yung pinakamataas na possible na maitala ngayong araw sa buong bansa. Sinusundan po yan ng 40 degrees Celsius sa Dipolog, Zamboanga del Norte, pati na rin po sa Cotabato City, Maguindanao. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, may babala po tayo sa matataas na mga pag-alon or gale warning sa western seaboards or western coasts ng Ilocos Norte at sa dagat baybayin po ng Ilocos Sur. So delikado pong pumalaot, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan na may mga maliit na sasakyang pandagat. At sa mga dagat baybayin naman po ng Central Luzon, pati na po yung eastern seaboards ng Southern Luzon, maaaring maranasan po yung katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Kaya sa mga planong lumayag po ay iba yung pag-iingat lamang sa ngayong araw.